Ka?
R Mansion?
Ah,
R Mansion Tagaytay Resort and Resto Bar.
okey kasi yun. Saan kuha yung address sa pangalan mo?
R po kasi Rosmar, Rostan. Parang nung nag-collab kasi kami dati nung asawa ko, nung sa TikTok po kami nagkakilala. Ako Rosmar, siya Nathan, kaya Rostan. So ginawa namin R.
Ah,
Kaya lahat po ng mga property namin ngayon, mga resort, R ang nakalagay.
wow.
R Mansion, R Palacio, parang ganun. R Farm, R Valley, R Hidden, R White, ganun.
Bongga.
So bukod sa mga ano, Rosmar, sa mga resorts, ano pa yung ibang business mo? Sabi mo may paresan ka.
Yung doon po kasi sa R Mansion, all in na po yun. Meron na po dong hair salon, nail salon, massage, ano pa nga yun? Meron na rin dong bar, billiard,
Ay, malapit ako diyan.
lahat na po, all in one.
Ah, so parang ano, oo, parang all in one. Okay.
Tapos may food stall din po, ganun.
Hmm.
Swimming pool.
Punta tayo diyan, Rain.
May swimming pool. May hotel din po
Nan
Oo.
yun.
Sabihin natin kay Rosmar, pasyalan natin.
oo.
Apa, anytime naman po.
Nandito lang ako sa Bacoor. Ah, dito lang ako sa Bacoor, Rain, oh.
May pasamgyup ka din doon, samgyup.
Opo, may samgyup din po. Pinoy samgyup naman siya.
Ah, okey. Yehey.
Rosmar, ano na lang ang tips mo? Paano ba yumaman?
Ako po kasi parang never ako sumuko. Parang alam niyo yun, parang nung time po na nakapag-college ako, yun na yung time na sabi ko na parang, ay putik, nakawala ako kay Papa. Wala dito si Papa, <laughs> nasa probinsya. So pumunta po ako ng Quiapo, Divisoria, bili ko ng bili ng mga pang buy and sell ko. Tapos pag ano, nagpo-post ako 200 groups a day, ganun po ako kakipag, as in walang pagod. Pudpud na yung daliri ko kakapost. Kung wala sipag at tiyaga lang, and parang syempre, galingan mo mag-manifest. Pero syempre kahit manifest ka ng manifest, kung hindi mo naman pinupush yung sarili mo, di mo sinasamahan ng dasal, eh walang mangyayari. Ako po talaga sa totoo lang, akala lang ng iba masama akong tao, pero gabi-gabi po ako <laughs> nagdadasal. Never po ako nakalimot, ganun.
Okay. Okay na, Rain.
Okay na? Okay na. Oo.
Thank you.
O, Rain, yung sinabi ko sa'yo,
Sige, ate. Sana magkita-kita tayo ng ano, face to face or sa susunod.
Thank you.
Yes, ma'am, sa Tagaytay, punta kayo dun. Kakain.
Oo nga, dali mo naman kami, Rosmar.
O,
Iplano natin para makapag
Tapos bibigyan ko kayo skincare.
Ay, taray.
<laughs>
pasyalan na lang namin. Pagpaano ka, our mansion tour.
Apa.
Para may cover namin.
<laughs> Apa.
Kaming lima, Rain.
Ma'am, tapos ano, tas kapag ka may tanong po kayo, kunyari merong bagong trending, ano, chat nyo lang po ako, pwede naman ako sumagot anytime pag gusto nyo pong i-feature.
Ah, okey.
Apa, na-reply naman po ako.
Diretso na kami sa'yo, Miss Rosmar. Ah.
<laughs> Apa.
Thank you, thank you.
Na-reply naman ako lagi.
Tsaka pictures.
Sige po.
Thank you. Ayan, mag-picture.
Yung picture po, pwede po kayong mag-grab kahit ano sa wall ko kasi lahat naman po ng pinopost ko, wala naman akong pakialam kung pangit ako doon, nakanganga ako doon. Ganun po, minsan nga po, kinukuha pa ng ibang ano, tsaka wala naman po ako, wala naman sa akin yun. Kahit i-bash-bash nila ako na mukha akong ewan doon, ganun, kahit ano naman po. Pag medyo maganda naman, nasa profile picture ko. <laughs> Pipili lang po kayo kung ano.
Wow. Ilan na lang resorts mo lahat?
Sa lahat-lahat po, ang property po namin, mga may title po, siguro nasa 30.
30 resort. Puro resort.
Di naman po resort, parang kumbaga 30 titles. Yung resort po ata nasa 10 po, parang ganun.
Ah, okay.
Meron po sa Laguna, Tagaytay, Batangas, Magdalena, Laguna.
Oh.
Parang ganun, dun po umiikot eh. Batangas, Laguna, Tagaytay, para pong ganun.
So parang ikaw na next Manny Villar.
Ay, hindi. Niloloko nga po ako ng asawa ko, sabi daw eh, ayan na naman si Cynthia Villar, nagtuturo na naman ng lupa. Kasi every time na may makikita po ako na for sale na lupa, bahay, para akong kumikinang-kinang yung mata ko na parang hindi ko mapigilan, inquire agad ako, babalikan talaga namin, parang ganun po.
<laughs>
So ako po kasi, nung kasagsagan na dumating yung time na parang, ayun nga, ang lakas ng brand, baguhan lang, bumibili-bili po ako ng mga luxury na kunyari, bag, pero ilan lang, mga tsinelas po na Chanel, bumili ako ng 6. Pero ngayon, nakatambak lang po, mas gusto ko pa rin yung tsinelas ko na tig 2,000, parang ganun po.
Wow. Mahal pa rin, ha?
Simple lang po talaga ako eh, parang sinubukan ko lang po, in-experience ko lang, ganun.
<laughs> Oh, ayan. May makasama tayo. Baka may tanong sila.
And yung
Kung ano
Hindi, ang tanong ano,
Ako naman.
ano po, yung bag po na ginagamit ko rin ngayon, bigay po yun ni Senator Tolentino, parang sa kapatid po niya galing, second hand po yun, pero ano, yun po yung opo, ni Senator po.
Francis Tolentino?
Yun po yung ginagamit ko na bag everyday ngayon. Kasi mas comfortable ako kahit sabihin second hand, kahit bigay, parang ganun.
Bakit ka binigyan?
Ano po, kasi natuwa po sa akin kasi nakita po yung bag ko, katulad nun, pero maliit version, eh punong-puno po lagi yung bag ko. So yung kanya po mas malaki, parang ganun.
Oh.
Pero backpack din po.
Ayan. May tanong sila.
Ako may tanong. Unang-una yung ano, yung mensahe ni Miss Rosmar sa mga content creator na hinahabol ng BIR. Kasi nagchichismis talaga may content creator na ano.
Ay opo, alam ko po.
Saka CEO daw po ng skincare na talagang hinahabol ng BIR ngayon.
Ang mensahe ko lang
Ano mensahe mo bilang ambassadress?
po sa mga content creator na hindi po nagbabayad ng buwis. Before po talaga, nung umpisa, hindi ko rin alam na pati pala yung ganyan dapat bayaran, ganun. So nung nalaman ko, nung sinabihan nila ako, ano po, lahat ng parang documents ko sa YT ko, sa FB ko, basta lahat ng possible na kumita, ganyan. Sinend ko po dun sa BIR yung screenshot para maging transparent ako kung magkano yung kinita sa vlog, mga ganyan. Although konti lang naman kasi hindi naman po ako vlogger talaga. Ina-upload ko lang din yung mga special na araw sa buhay ko. Pero syempre, alam naman nating lahat na once na kumikita tayo, dapat nagbabayad tayo ng buwis kasi nakakatulong naman po yun sa Pilipinas eh, sa mga sa mga mamamayan na nangangailangan. So hindi naman po yan sasabihin na kung saan-saan lang mapupunta. Mapupunta po yan upgrade ng Pilipinas. Kaya naisip ko, bakit ko nung nagtatago kayo sa kinakabahan na parang nagtatago kasi nga alam na hindi kayo nagko-comply. So yun yung mahirap eh, na parang may kinakabahan ka na lang araw-araw, di ba? Parang gano'n. Ah, baka dumaan kaya na naman sila, baka ganyan. So hindi naman po nakakatakot yung BIR eh, kung magko-comply.
Tama. Miss Rosmar, sabi mo na nagagastos mo sa mga milyones mo sa mga charity works mo.
Opo.
May balak ka bang pumasok sa politika ulit?
Opo, talaga. Ano po, sa totoo lang po, nung unang beses na tumakbo po ako bilang konsehal, hindi po ako nakakampanya nun kahit isang beses kasi parang sabihin na natin na parang pinilit lang din po talaga ako nun kasi parang ako yung nakikita nila at napupusuan nila na parang simula kasi 10 years old po, tumutulong na po ako sa mga tao.
Okay.
Yan, tumutulong na po ako sa mga tao. As in, dumating yung time na said na po yung pera ko, 20,000 na lang yung natira. Kakatulong po nung pandemic. Parang ako na yung naubusan. So naisip nila na parang ako yung saktong-sakto po para sa politika. Kasi parang tulong po talaga ako na hindi dahil gusto kong tumakbo or what. So, pinilit-pilit po nila ako that time noon. Eh, buntis ako noon, di po ako nakakampanya. Pero muntikan pa po ako lumusot that time.
Mm.
Ngayon naman po, undecided pa rin po ako talaga kasi parang meron lang din pong nagpo-push naman sa akin ngayon na parang sa kanila, ako yung parang pinakang sakto daw ganyan para sa posisyon, para sa ganyan. Pero undecided po talaga ako kasi ang mindset ko naman po is nasa politika ka man, may posisyon ka man o wala.
<clears throat>
Kumbaga parang hindi pa rin titigil yung pagtulong ko po sa mga tao. Parang kasi di ko po yun focus eh. <laughs> Parang ang sa akin, matuloy man o hindi, pinagdadasal ko pa rin kay Lord kung ano ba talagang plano, parang gano'n. Matuloy man o hindi, tutuloy pa rin po yung pagtulong ko sa mga tao. Yun naman po yung 100% sure ko po.
Yun. Follow up naman kay Diwata na pagkabanggit mo. Kumusta na kayo ni Diwata? Hindi ba nasayang yung pagtulong mo sa kanya? Anong masabi mo kay Diwata?
Nung time po na nababash po siya, kasi sabi ng mga tao, kinakausap ko lang daw siya kasi trending siya, mga ganyan, ginagamit ko lang daw para sa kasikatan, nakikijoin, nakikiride. So ako, hindi ganun kasi sa likod nun, chinachat ko siya dahil nga po, nagpapatulong po sa akin yung BIR para kumontak kay Diwata na parang magbayad ng buwis, mag-comply, ganun. Tinuturuan ko talaga siya, parang ginaguide ko talaga siya na parang pati yung pagtataray niya sa mga tao, sinasabi ko na, uy, kapag ka parang masama ang mood mo, huwag ka na lang lumabas muna doon sa binigay ko sa yung container house. May aircon kasi yun, may kama, may sopa.
Mm.
Sabi ko, mag-ano ka muna dyan, magtago ka muna.
Na kaysa haharap ka sa mga tao na mainit ulo mo. Kasi ako po sabi ko nga sa kanya, sa tinagal-tagal ko na ang dami nagpapapicture po, never talaga ako nakitaan na sumimangot, kahit na sobrang init, sobrang pagod, masama pakiramdam. Kasi kumbaga sila yung mga tao na sumusuporta sa'yo eh, kaya dapat mo talaga silang bigyan ng pansin. Eh ako po kasi dati, ano rin ako yung pag may art, pa-picture ako, ganyan. Nalulungkot ako pag tinataboy ako or ay hindi pwede, next time na lang. Nalulungkot ako. So hindi ko po ginagawa sa ibang tao ngayon, ganun.
Ay, bongga. Last time, Miss Rosmar, yung sa Palawan incident, anong realization mo kung gusto mo lang sagutin? Anong aral na natutunan mo? At kumusta na yon?
Ay, opo. Yung sa Palawan po, ang sabi naman po is parang persona, pero not totally banned. So, pwede pa rin kami pumunta.
Mm.
Pero syempre, naglalaylo lang po muna ngayon kasi syempre, alam ko nasaktan po rin yung mga taga doon. Pero ako po talaga, never kong dinuro talaga si Ma'am Jo noon. Parang ako, as siguro, hindi ko naman sa para idamay pa yung postpartum, kaanak ko lang po kasi 6 months pa lang ata, o 5 months pa lang kaanak ko lang po noon.
Mm.
So, ako po kasi, medyo nung time po na yun, parang sa sobrang pagod na sa charity, nagbalot-balot kami that time ng mga ipapamigay, puyat, pagod. Nag-post lang po ako na dun gaganapin day before, parang gabi nun. So hindi ko in-expect na super daming tao. And super na-overwhelmed po talaga ako nun and nag-utang-utang pa ako kasi nga po wala akong dalang sapat na cash nun. Kasi parang di ba pag nag-charity po ako, namimigay ako 50,000 sa mga nangangailangan, parang ganun.
Okay.
Sa isang tao lang, sa mga gadget. So yun po kasi Palawan, kumbaga hindi ko madadala yung mga skincare ko doon, mga gadgets kasi may airplane, parang hindi kagaya dito pwedeng truck-truck lang, ganun. So ngayon, super nagsisisi po ako na ganun yung naging reaction ko. Pero alam niyo yung parang hindi po talaga ako ganung tao na parang ang nangyari nga po nung time na yun, nilahat na ng mga tao na ang sama pala ganyan, ang sama pala ganyan. Parang yung lahat ng kabutihang ginawa ko and pagiging mabait kong tao na na-judge na sa isang pagkakamali na ang sa akin naman po, hindi naman totaling kami lang po yung may pagkakamali or ako lang. Kasi syempre parang nasaktan lang din po kami, tao lang. Kasi hindi naman po ako plastic na tao eh, na parang porket sikat, baka ma-videohan, baka ma-upload, baka ma-bash.
Mm.
Ako po parang kung ano talaga yung nararamdaman ko, hindi ko naman para i-pekein na magpanggap akong mabait, parang ganun, na parang laging okay.
Mm.
So ako po, umiiyak po ako nun, pero never po ako nanduro nun or nanigaw or what. Ako po parang medyo, oo, malakas yung boses, parang umiiyak po kasi ako noon, parang gripo na yung luha ko that time. Parang sobra po ako nasaktan dun sa parang mga nabasa ko po. Kasi parang sinasabi na, ano yan, parang, basta hindi ko na nga po masyado tanda eh, parang kinalimutan ko na. Medyo nasaktan po ako dun sa post kasi although pagod na nga kami, effort kami, ganyan, tapos ganun lang po yung natanggap po naming, ano, dun po ako nasaktan kasi. <laughs>
Ngayon, pero si Rendon ba sa palagay mo, good or bad influence sa'yo?
Eto po, sa kay Kuya Rendon po, ngayon po medyo naglalaylo po kasi parang medyo di po kami nagkakasama-kasama ngayon. Pero kaibigan ko pa rin po siya, kaibigan pa rin namin. Kasi nakita ko naman kay Kuya Rendon, tulad nga po nung sabi ko po sa interview kay Mama Ogie Diaz, eh, mabait po talaga si Kuya Rendon bilang kaibigan, mabait talaga siya.
Hmm.
Ang kanya lang kasi, sabi ko nga, parang fame work kasi siya, gusto niyang sumikat. And dati kasi, ang bait-bait niya, never siyang sumikat. Pero nung nang bash-bash daw siyang ganyan, ang bilis daw niyang sumikat, as in parang one click lang, boom, sikat na sikat agad. Parang yun lang yung gusto niya kasi parang sabi nga rin niya sa interview kay Mama Ogie na parang minsan kasi parang gumawa ka na mabuti, di ka mapapansin, isang pagkakamali, pansin ka agad. So parang ganun yung nangyari po sa kanya. Pero bilang kaibigan, masasabi ko, mabait naman po talaga siya kasi yun yung pinapakita niya sa amin eh. Mabait naman as in pagiging kuya, ganyan. Kaso po, syempre hindi natin mapiplease yung ibang tao kasi yun na yung tumatak sa kanila eh, na ganito siya, ganito siya, parang ganun.
Ayun. Since isa ka sa mga tinuturing na TikTok queen, napapanood mo ba ngayon yung mga BL-BL na ano ngayon sa TikTok?
<chuckles> Alin po?
Yung BL sa TikTok, halimbawa yung kay Bricks, kina Christian, yung mga gano'n, napapanood mo?
Medyo hindi po. <chuckles> Opo.
Okay, last.